Tuwang-tuwa ang maraming Pinoy nang makita nila ang mga kapamilya stars para sa ASAP Milan, Italy. Isa nga sa mga nandito ay ang aktres at host na si Kim Chiu. Ilan din ang mga photos at videos na ibinahagi ni Kim at masayang sinalubong ng mga kapwa Filipino sa Italy. Kwento ni Kim, "We spent the first day meeting some of our kababayans. Maraming salamat po for the warm welcome. Plus, ended the night with a great Italian dinner with my miga na guwapa Maymay and Momager Edith. Good food, good laugh, and grateful heart for our day one. Grazie mille Milan, ASAP official, ASAP natin to." Kasama ni Kim si Maymay na naglakad at natawa nga ang mga netizen dahil napaka-sweet ng dalawa. Ilang mga photos din ang binahagi nila at tuwang-tuwa din ang maraming Pinoy dahil hindi nila inaasahan na makikita nila si Kim Chiu at pati na rin si Maymay. Ayon sa mga netizen, enjoy na enjoy ni Kim ang travel nila kasama ang ibang mga kapamilya stars. Samantala, ina-expect naman ng mga netizen na talaga namang maganda ang production number na ibibigay ng mga ASAP natin ito official na mga artista. Ayon din sa mga fans, ready na sila dahil meron na silang ticket at tuwang-tuwa din sila dahil sa kabila ng issue na wala na daw budget ang ABS-CBN para sa ASAP, ay tuloy pa rin ang pagbibigay nito ng ligaya sa mga kababayan nating nasa ibang bansa. Natutuwa din ang mga fans dahil matapos ang pandemic ay muling naibalik ang sigla ng pagkakaroon ng performance at pagkakaroon ng travel, lalo na para sa mga Filipinong hindi natin kasama at nagtatrabaho overseas.